Oh, ba't ginabi ka? Saan ka galing?
Doon sa kanila ni kumpare.
Naku, anong ginawa mo doon?
Namimigay kasi siya ng bigas, sardinas at pangsalad.
Ay kung namimigay siya, asan na yung dala mo?
Iniwan ko doon kasi hindi ko kayang buhatin. Ikaw na lang kukuha doon.
Bakit ka pumunta roon? Yung kumpare natin na yun, nanghihipo yun.
Marami naman kami pumunta doon. Tsaka, hindi naman nanghipo si kumpare.
Mabuti hindi siya sinumpong sa mga kalukuhan niya. Pag sinumpong yun, naku, sigurado ako, manghihipo yun.
Mabait naman si kumpare. Sa totoo nga, matulungin pa nga siya eh.
Naku, kung alam mo lang, nagkukunyari yun na mabait para makuha niya yung gusto niya sa'yo.
Oo nga, totoong matulungin siya.
Paano mo nasabing matulungin sa pagmumukha na yun?
Kasi, nung nag-CR ako sa kanila, pagkatapos kong umihi, nung pagtayo ko, bigla siyang pumasok.
Oh, alin na matulungin doon?
Kasi, siya yung nagtaas ng panty ko.
Yan ang sinasabi ko eh.
At saka ang bait ni kumpare, hindi man lang siya nanghipo.